Bakit laging ubos ang pera ko? Ang mga tunay na dahilan kung bakit hindi ka makaipon at paano ito maayos. Grabe! Parang kailan lang sweldo. Pero bakit parang wala na naman akong pera? Kung nakaka-relate ka dito, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang nagtatrabaho araw-araw, pero laging nauwi sa tanong na, saan napunta ang pera ko? Alam niyo ba yung feeling na bago pa lang sweldo, excited kang bumili ng kung ano-ano, pero pagdating ng katapusan ng buwan, wala ka nang natitirang pera? Para bang naglaho na lang ang pera mo sa hangin? Kung naramdaman mo na ito, hindi ka nag-iisa. Maraming Pilipino ang nakakaranas nito. Sa vlog na ito, pag-uusapan natin ng malalim kung bakit laging naubos ang pera mo, kung paano mo ito mapipigilan, at paano ka makakaumpisa sa tamang pamamahala ng pera. one. Walang malinaw na budget plan. Isa sa pinakakaraniwang dahilan kung bakit naubos ang pera mo ay dahil wala kang malinaw na budget. Kapag hindi mo alam kung magkano ang dapat ilaan sa pagkain, mga bayarin, ipon at iba pang gastusin, madaling malagay sa danger zone ang pera mo. Maraming Pilipino ang nagkakaroon ng ganitong problema. Halimbawa, may pera ka sa pitaka, bumili ka ng merienda dito, kape doon, di mo namamalayan may five hundred kahit one thousand ka nang nagastos sa isang linggo. Ang tip ko, subukan ang fifty to thirty twenty rule. fifty percent para sa mga pangailangan tulad ng pagkain at mga bayarin, thirty percent sa mga kagustuhan tulad ng kape o snacks, at twenty percent sa ipon o pamumuhunan. Simple, pero napaka-epektibo. two. Impulsive buying at lifestyle inflation. Pangalawa, ang impulsive buying. Nasa mall ka, may sale, bumili ka ng hindi mo kailangan. O kaya naman, nakakita ka ng bagong gadget, bumili agad kahit wala sa budget. At kasama rin dito ang tinatawag na lifestyle inflation. Kapag tumaas ang kita mo, tumaas din ang lifestyle mo. Halimbawa, dati two hundred lang ang kape mo kada araw, ngayon five hundred na. Ang resulta, parang walang pagbabago ang pera mo, kahit mas malaki ang sweldo. Tip, bago bumili, itanong sa sarili, kailangan ko ba ito o gusto lang? Kapag kailangan lang talaga, okay? Kung gusto lang, isipin muna kung sulit. three. Maliit pero madalas na gastos isa pa, yung mga maliliit na bagay na palaging binibili. Halimbawa, bawat araw may kape ka sa labas, snacks sa trabaho, o pagkain sa delivery. Maliit lang sa umpisa, pero pag, pag pinagsama-sama sa isang buwan, malaking halaga na ito.
Solusyon? I-track ang lahat ng gastos mo. Gumamit ng kwaderno o expense tracking app. Makikita mo kung saan talaga napupunta ang pera mo at madali mong matutukoy ang pwedeng bawasan. four. Peer pressure at social spending. Hindi natin maikakaila, may social pressure talaga sa gastusin. Halimbawa sa barkada, laging may outing o lunch. Kung ayaw mong sumama, baka isipin nilang antisocial ka. Kaya kahit hindi mo kailangan, sumusunod ka sa grupo. Tip: hindi mo kailangang makipagsabayan sa lahat. Maganda rin na turuan ang sarili na sabihin hindi sa mga gastusin na hindi mo kaya o hindi mo gusto. Totoong kaibigan, makakaintindi. Kung hindi, baka mas okay pa nga na unahin ang iyong pananalapi. five. Walang emergency fund o savings goal? Maraming tao ang hindi nag-iipon dahil wala silang malinaw na layunin sa pera. Kapag walang layunin, parang pera lang ang dumadaan sa kamay mo. Solusyon, gumawa ng savings goal. Halimbawa, ten thousand emergency fund sa loob ng six buwan o magtabi ng fifty thousand para sa long-term investment. Kapag may target ka, mas ganado kang mag-ipon at hindi basta-basta nauubos ang pera mo. six. Utang at credit cards. Madalas rin, nauubos ang pera dahil sa utang o credit card. Nakakainis kasi sa umpisa parang okay lang, pero kapag lumaki ang tubo, mas malaki ang babayaran mo. Tip: kung gagamit ng utang, siguraduhin may plano ka kung paano babayaran ito. Huwag hayaang maapektuhan ang budget mo sa pang-araw-araw na gastusin. seven. Kawalan ng financial education. Sa eskwelahan, hindi tayo tinuturuan paano mag-manage ng pera, kaya marami sa atin ang nauubos ang kinikita dahil kulang sa kaalaman. Tip: mag-aral. Manood ng financial literacy vlogs, magbasa ng libro o sumali sa mga online community tungkol sa pag-budget, pag-i-invest at pamamahala ng pera. Kapag alam mo ang tamang hakbang, mas madali mong mapapalago ang pera mo. Segment eight. Mindset at Habits. Hindi lang sa gastos problema, pati mindset at habits. Kung palagi mong iniisip na ubos na naman ako, wala talaga akong pera, yan ang nagiging prophecy. Kailangan baguhin ang mindset, kaya kong kontrolin ang pera ko, kaya kong mag-ipon. Tip: gumawa ng pang-araw-araw na gawi na mag-track ng gastos, magtakda ng mga layunin, at maglaan ng kahit maliit na halaga sa ipon. Maliit man, pero tuloy-tuloy, makikita mo ang malaking pagbabago sa pagdaan ng panahon. Ang pera ay parang tubig. Kung hindi mo alam saan dumadaloy, mawawala lang ito. Pero kapag natutunan mong kontrolin ang daloy, kayang-kaya mong mag-ipon at palaguin ang pera mo. Tandaan, hindi kailangan malaking kita para makaipon. Kailangan lang ng disiplina, kaalaman at tamang mga gawi. Simulan mo na ngayon at unti-unti makikita mo ang pagbabago sa iyong pananalapi. Kung gusto mong malaman pa ang iba pang mga tips sa pag-budget at pagpapalago ng pera, i-like ang video na ito, mag-subscribe, at ibahagi sa mga kaibigan o kakilala mong laging naubusan ng pera. Sa susunod na vlog, pag-uusapan natin ang mga simpleng investment tips na pwede mong gawin kahit maliit lang ang ipon.